Ayon kay Ogie Diaz, aware ang Filipina-French athlete na si Emilienne Vigier sa nangyaring insidente sa pagitan ng rumored boyfriend niyang si Joshua Garcia at ni Elisse Joson sa nagdaang Star Magical Christmas Ball. Inamin ni Ogie na kahit hindi pa kumpirmado, alam ni Emilienne ang mga kaganapang ito at kasalukuyan nilang inaayos ni Joshua ang kanilang relasyon. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Ogie, "Alam mo, aware dito yung girl. Kumbaga, pilit inaayos ito ng girl naman. So baligtad no, yung kina Jam Anthony at Maris, ito naman kay Joshua pilit inaayos ng girl." Ipinahayag din ni Ogie ang kanyang mga hinuha tungkol sa mga posibleng complications ng sitwasyon, kabilang na ang posibilidad na magkaroon ng tensyon o pisikal na engkwentro kapag nagkita sina Joshua at McCoy de Leon. "Sana hindi umabot sa pisikalan pag nagkita si Joshua at si McCoy de Leon. Anyway, aabangan natin yung mga kaganapan dyan," dagdag pa ni Ogie. Bagamat hindi pa naglalabas ng pahayag si Emilienne at Joshua tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, makikita naman na may ilang social media posts silang magkasama na nagiging dahilan ng mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ang mga post na ito ay kadalasang tinutukoy bilang soft launches ng kanilang pagsasama, ngunit walang direktang kumpirmasyon mula sa kanilang kampo. Samantala, ang kampo nina Joshua at Elisse ay nananatiling tahimik hinggil sa kumakalat na isyu na may kinalaman sa kanilang personal na buhay. Walang pahayag mula sa kanilang panig na nagsasabing may katotohanan ang mga balita, kaya't patuloy na pinapalakas ang mga haka-haka ng publiko. Sa kabila ng mga isyu, mukhang sinusubukan ni Emilienne na ayusin ang kanyang relasyon kay Joshua. Hindi rin maikakaila na maraming tao ang nagmamasid sa mga kaganapan at naghihintay ng mga susunod na developments. Ang mga hindi pagkakaintindihan at intrigang nagmumula sa showbiz ay hindi na bago, ngunit sa pagkakataong ito, ang mga pangunahing tauhan na si Emilienne at Joshua ay pinipiling manahimik at lutasin ang kanilang mga problema sa pribadong buhay. Tulad ng ibang mga artista at personalidad sa showbiz, inaasahan ng marami na sa paglipas ng panahon, maglalabas din sila ng pahayag upang linawin ang kanilang estado. Ngunit hanggang ngayon, patuloy na nagiging topic sa mga usapan ang tungkol sa kanilang relasyon, at ang mga taong nakapaligid sa kanila ay patuloy na nagbibigay ng mga komento at opinyon ukol dito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?